Mga bandang 10:30 po nangyari, 10:30 ng umaga po, may narinig po kami putok ng barel.
Seryoso.
Eh, yung anak ko po natutulog sa loob ng bahay namin habang nagwawalis ako. Eh, nung ano po, nung ginigiba nila yung bahay namin, hindi nila magiba. Kaya ang ginawa po ng mga pulis, mga limang pulis po yun, yung nagsunog nung aming bahay kasi hindi nga po nila magiba. Nung nakita ko pong may sunog na dun sa may labas namin, sabi, lumabas na po ako, nagsisigaw na ako, sabi ko, may sinusunog nila yung bahay namin. Eh, yung baby ko po andoon natutulog sa duyan. Doon po mismo sa duyan, doon sa may yung sulok niya, yung doon po talaga nila sinindihan. Nagsisigaw na po ako, tumakbo na po ako palabas kasi sabi ko, sinusunog nila ang bahay namin, eh, andun yung baby ko natutulog. Eh, kung paano po kung nasunog nila yung anak ko, ano na lang pong aanuhin nila. Eh, wala po kasi yung asawa ko, pumasok sa trabaho, kaya hindi po mailabas agad yung mga gamit namin dito. Yun lang po yung ano. Hindi na nga po makatao yung ginawa nila kasi nga po nagsunog sila.
Hindi na po makatao yun.
Hindi na rin po makatwiran yung ginawa nila na hinihila na rin nila palabas ang mga tao.
Haras na.
Pinupwersa na po nila kami palabas.
Dapat kapag nag-warning siya, salang hindi eh, sunod-sunod eh.
Eh, yun nga po, dapat po nagpaputok sila isang beses lang. Eh, ilang beses po sila nagpaputok eh.
Kinaladkad kami lahat.
Nang warning siya, kaya na ano na po kami, nataranta na po kami.
Kinaladkad kami.